D X D C Radyoman Report.
Aron malikayan ang disgrasya sa kadalanan karong Ber months, adunay mga pahimangno ang Davao City Police Office Traffic Enforcement Unit kon T E U sa mga motorista. Sigon ni Police Major Dexter Domingo, D C P O T E U Chief sa interview sa R M N Davao, sa wala tuo nga mga aktibidad sa syudad, kinahanglan nga magdoble igmat ang mga motorista ug mga pedestrians. Sigon ni Domingo, kinahanglang i-check sa mga driver una mo biyahe ang brakes, lights, oil, water, batteries, air, gas, engine, tires, self o BLOW-BAGETS. Kung nakainom sa okasyon, dili na mag-drive pa aron malikayan ang aksidente. Angayan usab nga aplikar ang defensive driving ug respetuhon ang balaod trapiko. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Genita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.